Good day mga Dabarkads, ito muli ang inyong Tito Argie T V. Meron tayo ngayon bagong adventure, kaya samahan nyo kami sa magandang syudad na Singapore. Ayan, papasok na kami ng immigration. Okay, nakalabas na. Let's go! Morning Dabarkads, yung Tito Argie T V. Nandito na kami ngayon sa Singapore. First day. Ayan, maglakad-lakad. Nandito kami sa Bukit Batok. Rest.
Siguro alam niyo talaga na
Walking, walking muna ang inyong Tito Argie dito sa Bukit Batok, Singapore. Ayun.
This train service will end at
Guys, nandito kami sa bus. First bus ride dito sa Singapore. Yan mga kasama namin. Guys, today is uh, May eighteenth, Sunday, so we are going to the church.
As ano, await that. Tanong mo dapat sa, sa kanila agad na meron pagpalipat sila sa atin.
Na kaya feel ko pag ano, reservation pero pag pupunta lang ng office, most probably I have
Lamb of God, of God, sins of the world, our prayer. Ay, nandito kami ngayon sa Jurong East, sa mall. Ito na yung next destination after ng simba. Guys, gala-gala lang dito sa Jem Mall at Westgate Mall dito sa Jurong District, Singapore.
Pasyal-pasyal dito sa Westgate, Singapore, Westgate Mall. Guys, ito niyo ang TitoArgieTV na mamaalam ngayong araw na ito, uh, May eighteen, sa aming first day dito sa Singapore. So, see you again tomorrow sa aking susunod na vlog. Uh, don't forget to like, subscribe, and comment. Bye-bye!